Ben Tulfo Unfiltered.
On May 2016, Attorney, nagbitiw ho kayo ng salitang maraming bobong tao sa Pinas matapos magsampa ng electoral sabotage laban sa Smartmatic ang isang concerned citizen. Sa panahon ho ngayon, pinaninindigan niyo po ba yung binitiwan ninyong salita ang kabobohan ng taong yon?
Yeah, ang sinasabi ko doon, I was referring really to the statement na nagkaroon daw ng galawan doon sa COMELEC, yung question mark ginawang enye. And then everybody says that baka nagkaroon ng manipulation. Sabi ko, when we talk manipulation of results, hindi pwedeng may nangyari yon. Kasi hindi naman siraulo mga tao eh. Hindi naman nila mamanipulate yung results ng unofficial results. Wala namang nananalo sa unofficial. Kaya sabi ko, yung nagsasabing ginalawang resulta, eh sabi ko, medyo may pagkabobo ng konti yata itong mga ito.
So, ibig sabihin, wala po ang pwedeng dayain noong mga panahong yon at lalong nagsampa kasi unofficial or something.
Unofficial results. So, kung ang dadayain mo yung official results.
Not the unofficial result.
Not the unofficial one. Hindi ka naman mananalo ron, maski dayain mo 10 beses yun eh.
Okay. Hindi ho ba pwedeng gamitin yung unofficial result into eventually to official result na sinasabing pandaraya?
Kung lumabas na yung unofficial results ay nagalaw at iiba doon sa official results, baka pwedeng gamitin.
Paano nangyayari yun ng medyo magkaiba? Tell me, anong butas?
Hindi mangyayari, very difficult na mangyari yon sa automated elections. Kasi isa lang ang source ng server, yung transparency server, at saka yung pupuntang official. Kaya nga sinasabi ko, kung gagalawin mo lang yung transparency at hindi mo gagalawin yung official, yung official naman ang bibilangin eh, sa Kongreso who will do the canvassing.
Okay.
So walang epekto. Walang epekto yung dadayain mo o gagalawin mo yung transparency server. Hindi naman pupunta sa Kongreso yun to proclaim the winner.
Ben Tulfo Unfiltered.